Isang ninja ang nahuli sa may Japan ngayong 2024 with the plot twist. Mangyayari itong lahat sa may Osaka, Japan kung saan isang magnanakaw yung sumikat sa mga pulis dahil sa sobrang galing niya sa pagnanakaw. At ang kakaiba pa dito, nagnanakaw siya habang nakasuot ng pang-ninja, kaya naman binansagan siyang The Ninja of Heisei. Ayon sa mga pulis, nagsimulang magnakaw itong ninja na to around March 2009 sa isang simpleng pagnanakaw at ilang taon na yung lumipas, hindi pa rin siya nahuhuli. Tinanong naman ng mga tao yung mga pulis kung bakit nga ba lagi nakakatakas tong ninja na to. Ayon sa kanila, sobrang galing lang daw talaga tumakas itong ninja na to na kaya niyang magpasikot-sikot kung saan-saan. Also, kaya pa daw nitong tumakbo sa may mga pader, kaya naman ninja na ninja talaga siya. Sa kabuuan, umabot na sa 254 na kaso ng pagnanakaw yung nagawa nitong ninja na to, pero nakakalusot pa rin siya each and every time. Kaya naman dahil dito, mas naging motivated yung mga pulis na mahanap nga tong ninja na to. Kaya naman dito sila titingin sa mga batang magnanakaw, pero dito nga sila magugulat nang mahuli nila tong ninja na to. May 2017, nagnakaw ulit tong ninja na to at dito nga siya nagtanggal ng maskara na nakuhanan ng CCTV, kaya naman nalaman ng mga pulis kung ano yung itsura niya. Eventually, nahanap nila siya and in July 2017, sinundan siya ng mga pulis at dito na nga siya nahuling suot-suot niya yung ninja costume niya. Sa pagkahuli nila sa kanya, dito na nga magugulat yung mga pulis dahil yung binansagan nilang Ninja of Heisei na inakala nilang bata pa ay pinanganak pala noong 1943 at isang lalaking 81 years old na. Itong lalaki na to ay si Mitsuaki Tanigawa, aka The Ninja of Heisei. Nang tanungin siya ng mga pulis kung bakit nga ba niya ito ginagawa, ang sabi niya lang, ayaw daw niyang magtrabaho at mas madali daw kung magnanakaw na lang siya. Ayon pa sa kanya, "If I were younger, I would not have been caught. I'll quit now as I'm 74 and old enough." Kabuuan, umabot ng halos 12 million pesos yung nanakaw ni Mitsuaki at sa ngayon, nakakulong pa din siya at pinagbabayaran yung mga nagawa niya.